Babae. Pero namatay dito sa loob nito. Ba yung pakiramdam ko dito, Ben?
Ha?
Yung pakiramdam ko ba? Parang ano?
Mainit din ah. Umuulan pero mainit yun sa loob. Kasi nga, pag may mga ganyan na kaluluwa guys sa loob talaga, iba talaga yung ano, pakiramdam talaga. Mainit ba? Medyo mainit siya, mga ka-idol.
Hindi natin to galawin yung mga ano dito, mga damit ko. Baka may ahas po.
Oh, huwag mong galawin yan. Idol, magandang hapon sa ating lahat. So, ito na naman si Ben Survival mga ka-idol, no? At may isang bahay tayo na pupuntahan ngayon guys, yung maliit na kubo na abandonado mga ka-idol. So, ang kwento naman dito is may isang matandang babae na parang masakitin daw. Ganun, no? So, namatay siya sa sakit guys dito sa kubo na ito. At nagpaparamdam daw yung kaluluwa niya dito sa bahay na ito mga ka-idol. So, ito yung aabangan natin ngayon. Try natin na pasukin tong maliit na kubo mga ka-idol. At ayan guys, so lalapitan natin tong bahay na to mga ka-idol.
Ano na to, Ben? Nag-explore na ako dati dito, Ben. Nung nakaraang araw.
Oh.
Oo. Iba talaga yung mga paramdam dito.
Pasukin nga natin, bro.
Oo.
Pasukin natin, bro. Ayan mga ka-idol. Oh. Ito yung bahay ng matanda guys na nawala ng buhay dito no, dahil sa sakit mga ka-idol. Lapitan natin to ngayon. So ito na mga ka-idol. Pasukin na natin.
Bro, napaka-creepy dyan, bro.
Oo nga eh. Ayan guys, oh.
Creepy na to.
Pag may mahagip yung camera natin mga ka-idol, please paki-comment dyan. May duyan pala sa loob, bro.
May duyan dyan sa loob, bro.
Pwede bang umakyat dito? Baka ma...
Titingnan mo na yung area, bro, sa ano, sa ibaba kung meron ano dyan. Merong
So dito yung namatay yung ano?
Oh, dito yung namatay yung matanda.
Ayan guys, oh. Libutin natin ng konti dito.
Ikutin muna namin itong area na to, baka merong ahas.
Delikado nga dito yung ahas.
Ka-viewers, hindi kami takot sa multo. Hindi kami takot na kasi sanay na kami. Pero sa ahas, mga ka-viewers, takot talaga kami. Takot kami. Kasi yun yung kasama natin.
Pero na ano, naakyat mo na yan bro dati?
Oo, oh, naakyat na to dati, bro. Naakyat ko na to. Dito na. Ikutin mo na. Ikutin ko na. Ben, dito yung tumitingin yung matanda, Ben.
Ayan guys, may minsan daw mga ka-idol, pag may dumaan dito guys, may tumitingin daw dito sa itaas ng ano, bahay ng kubo na ito, diyan sa bintana mga ka-idol.
Dito yung tumitingin yung mga matanda. Kapag may tao na dumaan dito, kapag gabi na, pero araw, hindi nila na hindi nagpapakita dito kapag araw. Tulad namin ngayon, araw naman. Pero takot kami, hindi nagpapakita yung matanda dito. Papakita lang sila kapag gabi. So, ito.
Bro, mag-ingat ka dyan bro ha. Saan ka dumaan bro? May daanan dyan o wala?
Mag-ikot muna ako dito, bro.
Takot kasi ako sa ahas bro, baka may ahas dito bro.
Ikaw, umuulan na, bro.
Oo nga eh. So try natin na lapitan to. Ito na mga ka-idol.
Kita natin dito dito.
May duyan pa dito sa loob.
Dito yung
Yan, medyo sira na talaga yung ano guys, bahay na to kasi nga abandonado na. Tsaka napaka ano na, tagal na nito ng mga ka-idol, no?
kapag gabi na, araw-araw dito nagpaparamdam dito kapag gabi. Dalawa. Dito na Dito. Bahay nila. Bahay na
Wow. Ano yun, bro?
Ben?
Ha?
Ikaw yun?
Hindi. Dito ako, nakakamera ako dito.
Akyat muna ka, Ben. Akyat muna.
Ang takot akong umakyat dito, bro. Makita naman itong ano. Okay naman dito, makita naman, bro, pag tawag nito.
Akyat tayo dito sa loob.
May, oh, ang ganda pa ng sapatos, guys, oh. Yun, so siguro sa asawa niya ito siguro, guys. Ang naiwan. Ayan. Umuulan na. Medyo umuulan na, mga ka-idol. Pag may naramdaman tayo dito. Ayan. May naramdaman kayo, guys.
Tumingin ka sa tail mo, Ben. Baka merong ahas yan, Ben.
Oo nga eh.
So mga ka-viewers, kaming dalawa ngayon. Nandito na kami ngayon. Kaya mga akyat yun, Ben.
Hindi ko kaya, baka matakot ako, bro. Baka ano to?
Ha? Yeah, akyat tayo. Akyat tayo.
Kit ka, bro?
Oh.
Kit mo, bro?
Okay.
Yan. Dito ako.
Ano? <laughs> Diyan ka?
Takot ako kasi ako baka ano ko to?
Yeah, akyat tayo, Ben.
Yan. Ingat ka, bro, ha? Uyo, ano yun, bro? Kung okay ba?
Hawakan mo yung camera ko, bro.
No? Baka delikado, bro, ha? Wag, anak ko, wag na, bro. Wag na, bro, diyan ka na lang sa ano, bro. Oh, napakadelikado, bro, baka ma...
Yeah, Ben.
Okay lang dyan. So, try mo pakiramdaman dyan, bro, kung
Grabe pa.
dyan sumisilip yung ano, matanda sa bintana.
Oh, dito. Oh, dito yung sumisilip yung matanda. Dito sa bintana. Oh. Dito na yung kasama.
Yan, mga ka-idol.
So, dito yung sumisilip. Hindi, Ben. Akyat ka rito, Ben.
Dito lang, dito lang, bro.
Ha?
Dito na. Natatakot ako sa porma pa lang ng kubo na ito, guys, para nakakatakot na. Baka matumba ba? Kasi napaka ano ng ano, yung mga kahoy.
Ka-viewers, Naakyat ko na ito dati. Ito yung area na to. Ito yung tinutulog ng mga babae na matanda. Kapag may hindi nakaakyat ng mga tao na nagpapakita yung matanda na babae. Pero namatay dito sa loob nito. Ba yung pakiramdam ko dito, Ben?
Ah.
Yung pakiramdam ko ba? Parang ano?
Mainit din, no?
Oh,
Umuulan pero mainit yun sa loob. Kasi nga, pag may mga ganyan na kaluluwa guys sa loob talaga, iba talaga yung ano, pakiramdam talaga. Mainit ba? Medyo mainit siya mga ka-idol.
hindi natin to galawin yung mga ano dito, mga damit bro. Baka may ahas bro.
Oh, huwag mong galawin yan. Kaya, ha?
Umuulan na bro. Umuulan na.
Umuulan na, no?
Oh.
Tayo na? Alis ka na dyan bro. Pa. Guys. Ano yun? Huwag mong galawin yan bro. Baka, ano yan?
Tignan natin. So, yan nakita natin na dito sa loob ng bahay. Nangyari natin dito sa duyan na napaka-creepy talaga dito mga kabayan mga viewers. Hindi rin namin dumadaan dito sa gabi kasi natatakot sila dito sa loob ng bahay. Pero napakaluma talaga mga ka-viewers. Kung titingnan natin dito, ito sobrang maluma po dito. Yan mga ka-viewers. Ben, ito pa lang.
Oy. Okay lang bro, okay lang. Takot ako dyan sa ano, sa porma ng bahay bro. Tsaka pag ganito dito ka matutulog pag gabi guys, talagang ewan ko lang kung makaka-survive ka dito. Kasi oh, tingnan mo yung pormahan. Bro, may parang naglalakad dyan sa itaas bro.
Ha?
Parang may naglalakad oh.
Oh, sige lang bro. Hindi naman sila nanakit bro. Yung mga ka-viewers.
Ay mga ka-idol, hanggang dito muna lang yung eksplorasyon namin. Tsaka itong bahay na ito, babalikan din namin to paggabi mga ka-idol, no. Yan, so maraming salamat sa inyong lahat guys. At paki-like ng video natin bago kayo umalis mga ka-idol.
Maraming salamat sa lahat ng
So balikan natin to paggabi mga ka-idol. Try lang namin na in-exploran to ngayong umaga kung ano yung mararamdaman namin dito guys.
maraming salamat sa lahat ng mga nanood ng video na to.
Kaya maraming salamat sa inyong lahat guys.
At
Ben Survival. Paki-subscribe sa channel ko dyan mga ka-idol.
paki-like and subscribe sa aking YouTube channel.
Maraming salamat. God bless po sa inyo ating lahat.
Thank you po sa lahat ng